Una sa lahat, marami na po ba ang mga talagang nagbabalik, no? Or sabihin natin, kasi it's been a year after po nung mangyari yung oil spill. At isa po ang Puerto Galera sa mga na-issue. Kumbaga ay parang na nagkaroon po ng uh, misconception or sabihin natin talagang uh, nabalita na nagkaroon po ng langis, no? Kaya po at least mas maganda malinaw. Oh, dyan, kumusta po ngayon sa inyo?
Sa ngayon mo, uh, since January, pumipick up na yung mga tourism. Bumabalik na almost seventy percent na rin yung pumapasok dito sa aming, ba, ah, dito sa Ori- sa Puerto Galera. So, siyempre, papasok na tayo ngayon sa summer. Ah, start na tayo by next week, March na, so malapit na ang Holy Week. So sa ngayon, maganda naman ang, ang pasok ng, ng mga tao ngayon sa Puerto Galera since January.
Wow, that's good to hear. Pero how about your resort, sir? Dati po kasi parang na-interview na rin po kita nung kami po yung nagpunta dyan. Talagang may, kumbaga in terms of booking, uh, marami na ho bang naka-reserved sa, sa resort po ninyo and with other resort po or beach resorts po dyan kung sakali pong sila ay pupunta?
So far ngayon, ah, papasok na tayo sa March, almost ah, puno na rin tayo sa reservation natin. Dahil siyempre alam mo, pag ah, Pilipino, kapag ah, summertime talagang ang gusto niyan, ah, mag-beach.
Oo.
Dahil sa init natin, na, na, ang init sa panahon ngayon sa El Nino. So, siyempre, ah, kailangan natin trabuhin yan para everyday ayusin ng mga guests pagdating nila, aalagaan natin para at least meron tayong duplicated sa kanila na uh, nare-recommenda nila ang Puerto Galera in terms of ah, swimming and then outing, everything.
Pero klaruhin natin, pwede pa rin ako mag-walk-in, Sir Arnold.
Yes, sa ngayon, ah, open na rin naman ng Puerto Galera, pwede na mag-walk-in, inallowed na tayo ng ah, ating punong bayan na pwede nang mag-walk-in, na pupunta lang sa Batangas and then pupunta lang sa Puerto Galera, pwede na. Doon na sa mismo sa pier, pwede nang kumuha ng ah, reservation o hotel kung hindi- wala silang reservation. Pero open na dyan, wala na tayong kailangan hanapin pa.
Kumusta po?
Papunta lang sila sa Batangas, sasakay ng ferry, one hour lang, and then pagdating sa Balatero Pier, pwede na silang magtanong kung saan pwede magpabook sa accredited ah, tourist hotel dito sa Puerto Galera.
Oo, doon kasi pagbaba niyo po sa pinaka-pier, doon pwede na kayo mamili, mga kapatid, kung saan kayo didiretso, kung saan yung mga may available pa na slots, di ba?
Exactly. Exactly.
Opo. Pero sir, kumusta lang po yung epekto sa inyo?
Yeah.
It's been a year already nitong uh, Issue na yan.
Ah, So far naman, last year, okay din naman lahat. Ah, nawala na rin yung issue dyan. Siyempre, sa umpisa lang yung issue. Pero kung titignan natin, siyempre, kahit anong mangyari kasi ang mga Pinoy, gusto yan talaga mag-swimming. Gusto yan mag-relax. At the same time, ito ang pinakamalapit sa Manila.
Tama.
From Manila to Batangas Pier, almost one hour and fifteen minutes. And then Batangas to Puerto Galera, one hour and fifteen minutes. So, almost three hours nandito ka na sa bayan ng Puerto Galera. Pwede ka na magtampisaw sa napakagandang ah, beach ng Puerto Galera.
Oo.
Mag-e-enjoy sila rito kasi maraming pinupuntahan. At the same time, Mon, sobrang ah, budgeted naman ang pagpunta rito dahil hindi mo na kailangan mag-eroplano, wala ka ng plano. Kung uh, one day pwede ka mag, ah, magplano going to Puerto Galera, makakapag-beach ka sa napakagandang beach ng Puerto Galera.
Oo. Baka meron kang tips, sir. Mga magkano ba ang gagastusin pag gusto mo mamasyal dyan sa Puerto Galera? Estimate ba?
Depende kasi sa sa hotel accommodation.
Mm.
May mga ac- hotel accommodation, depende kung anong gusto mo. Pero para sa amin sa Oriente Galera, per day, kasama na yung ah, transport, everything, gumagastos ka ng two five. So, two nights to five thousand. Depende sa hotel accommodation. Pero mas may mga rami rin hotel dito na pwede ka lang gumastos ng two thousand every day per, per pax. So, kung apat kayo, four thousand, ganun kamura kasama yung transport na yan.
Oh. Ano yung sabihin po na kasama yung transport, sir?
For example, Batangas na bus to Puerto Galera, at to Bat, ah, Manila to Batangas, tapos sa uh, Batangas to Puerto Galera.
Ah.
So, lalo kung group of four, kaya na yung two thousand per day.
Sulit na ah.
Depende sa accommodation mo. Pero siyempre, kung mas better accommodation, pumapatak na five, ah, two five to three thousand per day.
Okay ah. Oo. Ay, nalaglag. Oo. Ah, in, siyempre, alam ko po, nagkakaisa ang ano eh, nagkakaisa po ang mga negosyante dyan sa Puerto Galera in terms of promoting at least yung magandang beach, no, ng Puerto Galera. Pero sa inyo po ba, ano bang difference ng inyong beach resort? May pinapakita kaming video, napakaayos nung ano ah, nung area. Baka you could share us, ano po bang meron dyan sa inyo?
Siyempre, ah, ginagawa natin para pagdating ng ating guest, siyempre, first of all, malinis, accommodating tayo lahat, alagaan natin natin ang guest para pag bumalik sila o marekomenda tayo. So, standard ng service ng hotel na gawin natin ng para sa ating ah, guest dahil yan ay pupunta sila rito para mag-relax. So, lahat yan gagawin natin para mapakita natin sa kanila na tayo accommodating sa kanila. At saka marekomenda natin, marekomenda tayo sa mga kaibigan nila o nakakakita sa kanilang mga post ng Oriente Galera, malinis, everything. So lahat naman kami rito nagkakaisa para i-promote ang Puerto Galera pagdating sa beach, everything. Yon, yun lang ang ginagawa namin.
At marami pang pwedeng gawin sa Puerto Galera, hindi lang yung basta swimming sa beach. Tama ho ba, Sir Arnold?
Yes, marami tayong mapupuntahan na island. At least mga pitong island ang pupuntahan natin pag mag-island hopping tayo. Pwede rin tayong mag-land tour. Marami tayong mapupuntahan dito. Mae-enjoy natin ng Puerto Galera ka, sa, sa, sa price na tama lang, na hindi ganun kamahal, na hindi mo na kailangan mag-eroplano, hindi mo na kailangan iplano ang iyong trip for two months.
<laughs>
One day before, pwede ka na mag-plan going to Puerto Galera and then magre-relax ka na dito sa aming uh, magandang beach sa island dito.
Parang sinasabi mo mamaya, ay o bukas pumunta na kami ng Puerto Galera kaagad, no?
Uh, Mon, welcome kayo rito kung ano man ang mga team ninyo, very welcome kayo.
<laughs> Hindi ibig sabihin, parang, oo, parang gano'n yung gusto sabihin ni Sir Arnold, mga kapatid. You don't need to plan in advance, no? Kahit weekend, punta kayo kasi nga malapit lang po siya kung kayo po'y nasa Metro Manila. At kung gusto niyo makita yung ganda ng Puerto Galera, no?
Exactly, Mon.
Yung beach, pinakamalapit po yan sa, sa Maynila.